Kamusta, mga bata? Handa na ba kayong matuto? Kung ganon, simulan na natin. Tingnan ang mga larawan. Ano ang masasabi mo sa mga larawan? Nakikita mo ba ang gawain ng mga tao sa kapaligiran? Paano natutulungan ng ganitong mga gawain ang kabuhayan ng mga mamamayan dito? Sa nagdaang aralin, inisa-isa natin ang mga likas na yaman ng ating lungsod at rehiyon. Ang NCR ay nagtataglay ng mga likas na yaman na patuloy na pinakikinabangan nating mamamayan. Kung kaya naman, mahalagang malaman natin ang wastong pangangasiwa ng ating mga likas na yaman. Ang mga pinuno at mamamayan sa ating lungsod at rehiyon ay nababahala na sa mga pagbabagong nagaganap sa ating kapaligiran. Kung kaya't, nagsagawa sila ng mga pamamaraan o hakbang para mapangasiwaan ng maayos ang ating likas na yaman. Tingnan ang mga larawan na nagpapakita ng wastong pangangasiwa sa mga likas na yaman. Clean and Green Project sa mga pamayanan. Dito ay nagtatanim muli ng mga puno at halaman ang mamamayan upang mapalitan ang mga pinuputol na puno sa ating kapaligiran. Alam niyo ba, mga bata, na ang pagtatanim ng mga puno at halaman ay nagbibigay ng pagkakakitaan sa mga mamamayan ng lungsod? Dahil sa oras na maani na nila ito, ay maaari na nila itong ipagbili sa palengke. Ang paglilinis ng mga dagat, ilog, estero at mga baradong kanal ay isa ring proyekto na nakatutulong upang mapangasiwaan ng maayos ang mga likas na yaman. Dahil ang mga katubigang ito ay isa rin sa nagbibigay ng kabuhayan sa mga naninirahang malapit dito. Paghihiwalay sa nabubulok, hindi nabubulok, at mga nareresiklong basura. Ito naman, paano nito matutulungan ang kabuhayan ng mga tao sa pamayanan? Alam nyo ba na bukod sa nasesegregate natin ng maayos ang mga basura, ay maaari rin itong magbigay ng dagdag pagkakakitaan sa mga mamamayan? Katulad din ng pagreresiklo ng mga patapong bagay para magamit at mapakinabangang muli.
Halimbawa, ang paggawa ng hollow blocks mula sa basura para gamitin sa pagtatayo ng mga bahay. Paggawa ng mga bag at wallet na yari sa papel, balat ng candy, at ang Eco Savers Program na ipinatutupad sa buong rehiyon. Ang mga halimbawang ito ay nagbibigay ng dagdag kita na makatutulong sa kabuhayan at tungo sa pag-unlad ng ating lungsod at rehiyon. Ang pagbibigay ng medikal na serbisyo ay isa ring hakbang upang mapangalagaan ang mga likas na yaman. Alam naman natin na tayong mga tao ang pangunahing likas na yaman dahil tayo ang lumilinang sa ating kapaligiran. Kung kaya't, nararapat lamang na pangalagaan din ang ating kalusugan. Dahil kung may malusog na mamamayan at malinis na kapaligiran, ito ang magiging daan tungo sa pag-unlad ng sariling lungsod at rehiyon. At higit sa lahat, makatutulong pa tayo sa wastong pangangasiwa ng ating mga likas na yaman. Hanggang sa muli, mga bata, sana'y natuto kayo sa ating aralin ngayong araw.